Ito mga friends, oh, meron nagbebenta ng Indian food na kung tawagin ay samosa. Dito yan sa aming bayan ng Mangaldan, dito sa Pangasinan. Tingnan natin yung binibenta niyang mga samosa kung tawagin. Tara! Welcome to my channel. Hello! Yan o, yung mabenta niya. Mga samosa. Ito yung chicken samosa. Tapos ito naman yung veggie samosa. Okay? Yan. 45 pesos to. Ito naman 35 pesos ang isa. Meron din mga binta sa mga drinks ganito. Authentic cold chai. Ano to? Parang ano to?
Indian tea po siya. Dahil lang ang mga Pinoy ay mahilig sa malamig, gumawa po tayo ng cold chai.
Tapos ito naman meron din siyang purple taro, saka choco hazelnut.
Milk tea po. Ayan yung traditional milk tea po natin.
Traditional milk tea mga friends. Oh. Yung presyo nila, oh. Yan. Tapos ito po yung dati na sinasabi ko, yung authentic samosa. Ito yung pangalan na niya, Uncle Samosa. Oh, ito mga friends, bibili ako ng isa. Ito yung bibili ko mga friends, Veggie Samosa. Yan. So dito lang po yan sa bayan ng Mangaldan, dito po sa lalawigan namin ng Pangasinan, okay? Hanapin nyo lang to, Uncle Samosa. Yan. Yan, kunin ko na mga friends. Oh, ito na, binili ko. Para kakainin ko to sa bahay mga friends, okay? Shout out pala kay
Ainsley. For short, Uncle Sam.
Okay. Tikman ko na to sa bahay. Balikan ko kayo. Hello mga friends, nandito na ako sa bahay. Ito yung nabili kong VG Samosa. 35 pesos ang isa. Tikman natin kung masarap kaya to. Ano kayang lasa? Yan oh. May kasamang sauce. Ito po oh. Ito. First time kong makakain nito. Oh mga friends. Oh ito. Tikman na natin itong nabili kong VG Samosa. Ito po. Okay. Ano kayang lasa nito? Masarap kaya? Manganghang kaya?
Parang empanada. Yun nga lang, ang shape niya, triangle. Yan. Tara, tikman natin mga friends. Okay? Ano kayang lasa nito? Itong tinatawag nilang samosa. Sa India, meron din ganito. Kasi Indian food to eh. Ito yung sauce na ibinigay niya sa akin. Oh. Siya nga pala mga friends, bago natin kainin to, mga first time pa lang dito sa aking channel, ay paki-like at paki-subscribe naman itong aking channel.
Bumisita
Paki-share nyo rin po. Paki-hit yung notification bell para updated kayo sa mga darating ko pang mga panibagong vlogs. Saka paki-follow nyo na rin po yung aking Facebook page, the same channel. Okay mga friends, ito, tikman na natin. Guguntingin ko muna ito mga friends kasi ito ang ilalagay natin sauce niya. Tikman natin. Malalasa mo merong curry powder. Okay? Lalagay natin itong sauce. Ito. Lalagay natin dito. Yan. O, ayan mga friends. Oh. Okay. Yan. Kita nyo. Ilagay natin. Yan oh. Tignan yung loob niya mga friends. Oh. Mga vegetable po. No? Yan. May ano siya, patatas to. Oh. Yan. Okay. Mga natin. Lagyan pa natin ng sauce mga friends. Ito. Yan. Yan oh. Masarap din siya mga friends. Yan. Bali, ang nalasahan ko rito eh, parang pinaghalong curry powder, may mga spices na inalagay. Kakaiba ang kanyang lasa.
Kaya subukan nyo din bumili nito.
So hanggang dito na lang ako mga friends. Pinakita ko lang sa inyo itong nabili kong Indian food na kung tawagin ay samosa. Okay? Kita-kits ulit tayo sa next vlog ko. Hanggang sa muli! Bye-bye!